Magugulat kayo kung anong negosyo ang ipapatayo ni Daniel Padilla ngayong taong 2024. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Ni-reveal nga ni Ogie Diaz ang plano ni Daniel Padilla na ipapatayong negosyo ngayon 2024. Siya daw ay may balak magtayo ng negosyo na to dahil na-inspire pa sa kanyang kapwa-artista. Halina't panoorin natin ang video.
Isa pang negosyong itatayo or sososyohan si Daniel eh.
Oh? Ano to?
This time, ano to, parang resort.
Oh?
Oo.
Ay, parang katulad kay Kathryn, kay Piolo.
Ah, oo, gano'n. Oo.
Saan, saan?
Eh, malalaman niyo eh.
Eh, ayaw mo punta namin. Sige na, sabihin mo na.
Eh. I'll text it to you.
Please. Ah, okay, sige. <laughs>
Sa ano nga, sa Zambales?
Saan? Oh.
Yeah. Kasi parang na-inspire yata sila doon kay Gerald Anderson.
Ah.
Na meron ding resort si Gerald, di ba? At yun ay open for public.
Mm. Yes, hindi pa tayo nakakadalaw dun, ay.
Oo, pinapadalaw nga kayo ni Jet doon eh.
Oh, halika na, ngayon na.
Ngayon na ba?
Oo.
Di ba pwedeng matulog muna tayo?
Mamaya mapanaginipan mo pang hindi tayo natuloy eh.
<laughs> Ano ba?
<laughs>
O
Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.